Mga mahal kong ginang, magkaroon tayo ng isang tapat na usapan. Habang tayo ay nagkakaedad, ang ating katawan ay nagsisimulang magpadala ng mga senyales at trabaho nating matutong makinig. Maraming kababaihan na nakakausap ko sa aking practice ang nakakaramdam na tila nawawalan sila ng sigla at madalas ay hindi nila namamalayan na isang simpleng pribadong gawi sa umaga ang maaaring may kinalaman dito. Ako si Doktora Mila de la Paz, isang doktor na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan at malusog na pagtanda. Sa loob ng mahigit trenta taon, inialay ko ang aking buhay sa pagtulong sa mga kababaihan na harapin ang mga pagbabagong kaakibat ng edad, hindi lamang para humaba ang buhay, kundi para maging mas maganda ang kalidad nito. Nakita ko ang libu-libong kababaihan na muling nagbalik ang kanilang lakas at nakita ko rin kung paanong ang mga tila inosenteng gawain, kapag mali ang pagkagawa, ay maaaring dahan-dahang magdulot ng pinsala sa kanilang kalusugan. Maaaring iniisip ninyo, Dra de la Paz, paano naman magiging issue ang isang bagay na natural tulad ng masturbasyon o pagsasalsal? At tama kayo, hindi ang mismong gawain ang problema. Ito ay isang malusog at normal na bahagi ng buhay sa anumang edad. Ngunit ang paano, kailan at ang paraan ng paggawa nito ang tunay na mahalaga, lalo na sa umaga kung kailan ang inyong katawan ay nasa isang natatangi at sensitibong estado. Sa susunod na ilang minuto, ipapaliwanag ko sa inyo ang apat na kritikal na pagkakamali na madalas gawin ng maraming kababaihan na lampas sixty anyos sa kanilang pribadong oras sa umaga. Higit sa lahat, ipapaliwanag ko kung paano ang bawat isa ay maaaring unti-unting makasira sa inyong sirkulasyon, kalusugan ng pelvic area at antas ng enerhiya. Ngunit hindi ko kayo iiwanang nakabitin. Para sa bawat pagkakamali, bibigyan ko kayo ng praktikal at siyentipikong solusyon na maaari ninyong gamitin kaagad. At samahan ninyo ako hanggang sa dulo dahil ibabahagi ko ang isang napakasimpleng thirty segundong karagdagan sa inyong morning routine na makakatulong na baligtarin ang mga taon ng circulatory stress at ibalik ang inyong kumpiyansa. Ito ay tungkol sa pakikipagtulungan sa inyong katawan, hindi sa paglaban dito, para maramdaman ninyo ang inyong pinakamahusay na kondisyon sa mga darating na taon. Bago tayo magpatuloy, mahalagang maunawaan ito. Pagkatapos ng edad sixty, iba na ang inyong circulatory system. Pagkatapos ng menopause, ang mga pagbabago sa hormone ay maaaring makaapekto sa pagiging flexible ng inyong mga daluyan ng dugo.
Ang inyong presyon ng dugo ay madalas na mas mataas at ang inyong puso ay kailangang magtrabaho ng kaunti pang mas mabigat upang mapanatiling dumadaloy ang lahat. Kahit ang maliliit na abala sa daloy ng dugo, lalo na sa paligid ng pelvic region, ay maaaring magdulot ng pagkapagod, pamamanhid, panunuyo ng ari, o maging pagtaas ng panganib sa stroke. Ang umaga ay isang partikular na maselang panahon. Ang inyong presyon ng dugo ay natural na tumataas pagkagising, habang ang inyong nervous system ay lumilipat mula sa rest patungo sa alert. Ang marupok na sandaling ito ang pinakamasamang oras para maglagay ng dagdag na bigat sa inyong circulatory at sexual systems kung hindi kayo mag-iingat. Unang pagkakamali, agad na pagsasalsal. Pagkagising bago uminom ng tubig o gumalaw. Nakausap ko na ang daan-daang kababaihan na mahigit sesenta anyos at ito ang isa sa pinakakaraniwan at hindi masyadong nauunawaang gawi. Tila hindi ito nakakapinsala. Gigising ka, mararamdaman mo ang pagnanasa at walang pag-aalinlangan, gagawin mo na agad. Walang tubig, walang stretching, walang paghahanda. Natural ang pakiramdam, ngunit ang automatikong reaksyon na iyon ay maaring dahan-dahang sumisira sa inyong kalusugan. Ito ang hindi napagtatanto ng karamihan sa mga kababaihan. Sa unang paggising ninyo, ang inyong katawan ay nasa estado ng bahagyang dehydration. Nawalan kayo ng tubig buong gabi sa paghinga lamang. Dahil dito, medyo lumalapot ang inyong dugo at bumabagal ang inyong sirkulasyon. Kasabay nito, tumataas na ang inyong presyon ng dugo habang naghahanda ang inyong katawan para bumangon at kumilos. Sa eksaktong sandaling iyon, kung kailan ang inyong cardiovascular system ay nasa ilalim na ng stress, ang pagsasalsal ay nagdaragdag pa ng biglaang pangangailangan dito. Gusto kong maging malinaw, hindi ito tungkol sa kahihiyan. Bilang isang doktor na nag-aalaga sa mga nakatatanda, lubos kong sinusuportahan ang malusog na pagpapahayag ng sekswalidad. Ngunit ang timing ay napakahalaga pagkatapos ng edad sixty. Kapag nag-stimulate kayo ng sarili agad, pagkagising pinipilit ninyo ang malapot na dugo na dumaan sa mga ugat na medyo naninikip na, naaapektuhan nito ang pinakasensitibo at mahahalagang bahagi ng inyong katawan, ang klitoris, ang puso at ang utak. Ang biglaang pangangailangan sa daloy ng dugo ay maaaring magdulot ng pansamantalang pagkahilo, mababang enerhiya o kahit malabong paningin.
Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na paglalagay sa inyong katawan sa ganitong stress araw-araw ay maaaring mag-ambag sa nerve damage, microclotting at nabawasang daloy ng dugo kung saan ninyo ito pinakakailangan. Naaalala ko ang isang pasyente ko, si Lorna, isang siknatigam anyos na retiradong librarian mula sa Dumaguete. Lumapit siya sa akin na nagrereklamo ng kakaibang pakiramdam tuwing umaga, nahihilo, pagod at nanghihina. Inakala niya na ito ay dahil lamang sa pagtanda. Ngunit nang pag-usapan namin ang kanyang pang-araw-araw na gawain, lumabas na nagsasalsal siya sa sandaling magising siya bago pa man siya uminom ng kahit isang patak na tubig o umupo man lang sa kama. Gumawa kami ng isang simpleng pagbabago, sinimulan niyang uminom ng tubig, gumawa ng ilang banayad na ehersisyo at maghintay ng kaunti bago ang anumang self-stimulation. Sa loob ng isang linggo, bumalik ang kanyang enerhiya. Hindi lang pala ito dahil sa kanyang edad. Ito ay dahil sa kanyang sirkulasyon. Karamihan sa mga kababaihan ay ginagawa ito sa ganitong paraan. Sa buong buhay nila, hindi napagtatanto na nagbabago ang mga patakaran pagkatapos ng sixty. Ang inyong katawan ay hindi na kasing mapagpatawad tulad ng dati. Kaya kung ganito rin ang sitwasyon ninyo, huwag mag-alala. Hindi ninyo kailangang isuko ang gawi. Bigyan ninyo lang ng kaunting respeto ang inyong katawan. Uminom ng isang basong tubig, bumangon mag-unat, at hayaang dumaloy ang inyong dugo. Pagkatapos, kapag tama na ang pakiramdam, maaari ninyo itong i-enjoy nang hindi nalalagay sa panganib ang inyong kalusugan. Ngunit paano kung ang mismong posisyon ninyo ay lalo pang nagpapalala ng sitwasyon? Iyan ang ating susunod na pagkakamali at ito ay isa na maaaring mas makasagabal sa inyong sirkulasyon. Ikalawang pagkakamali, paghiga ng flat sa iyong likod. Habang nagsasalsal, ito ay malapit sa puso ng marami sa aking mga nakatatandang pasyente. Tila ito ang pinakanatural na bagay sa mundo. Nasa kama ka, nakaka-relax, at nagpasya kang magsalsal habang nakahiga sa iyong likod. Marahil ay ginagawa mo na ito sa ganyang paraan sa loob ng maraming dekada. Komportable ito at pribado. Ngunit habang tayo ay tumatanda, ang dating gumagana ng perpekto ay maaring dahan-dahang kumakalaban sa atin. Ito ang tunay na nangyayari. Kapag nakahiga kayo ng flat sa inyong likod, lumilikha kayo ng bahagyang paghihigpit sa dugo na dumadaloy papunta at pabalik mula sa inyong pelvic area. Isipin ninyo ito na parang isang banayad na pagkakatupi sa isang garden hose. Ang mga ugat na responsable sa pagbabalik ng dugo mula sa ibabang bahagi ng inyong katawan patungo sa puso ay kailangang labanan ng gravity ng walang tulong.
Ito ay lalong totoo para sa mga kababaihan na lampas sixty dahil ang ating mga ugat ay natural na nawawalan ng pagka-elastic at ang maliliit na balbula sa loob nito ay humihina. Ang resulta ay isang bagay na tinatawag nating pelvic congestion, kung saan ang dugo ay maaaring manatili sa pelvis sa halip na malayang umikot. Ngayon, idagdag pa ang sexual arousal sa sitwasyong ito. Pinapataas ninyo ang pangangailangan ng dugo na dumaloy sa inyong ari, ngunit ang posisyon ng inyong katawan ay nagpapabagal sa pagbalik ng dugo. Lumilikha ito ng presyon sa pelvic floor. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa mga sintomas na madalas na inaakala ng mga kababaihan na pagtanda lamang, pamamanhid, pangingilig, nabawasang pakiramdam, isang mapurol na sakit sa ibabang bahagi ng tiyan, o kahit nahirap sa pagpigil ng ihi. Isa sa aking mga pasyente, si Imelda, isang setenta anyos na lola mula sa Batangas, ay nagsabi sa akin, "Dra de la Paz, parang bumibigat ang lahat sa ibaba." Sinisi niya ang kanyang edad, syempre. Ngunit nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang mga gawi, inilarawan niya ang paghiga ng flat sa kanyang likod sa tuwing gagawin niya ito. Gumawa kami ng isang simpleng pag-aayos. Iminungkahi ko na subukan niyang umupo na nakasandal sa headboard o gumamit ng unan para bahagyang itaas ang kanyang balakang. Sa loob ng ilang linggo, sinabi niya sa akin na nawala ang pakiramdam ng kabigatan at bumuti ang kanyang pakiramdam. Ang nakakainis sa pagkakamaling ito ay walang sino man ang nagsasabi tungkol dito. Ito ay isang napakakaraniwang gawi, ngunit hindi alam ng mga kababaihan na ito ay kumakalaban sa kanilang sirkulasyon at kalusugan ng pelvic area. Ang solusyon ay hindi tungkol sa pagbabawas ng gawain. Ito ay tungkol sa paggawa nito ng mas matalino. Ang isang maliit na pagbabago sa inyong postura ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng malusog na daloy ng dugo at pangmatagalang dysfunction. Umupo, suportahan ang inyong likod at hayaang ang gravity ang tumulong sa inyo. Maaaring magulat kayo sa pagkakaibang maidudulot nito, hindi lang sa sandaling yon, kundi sa inyong pangkalahatang enerhiya at pagtugon. At kung ang inyong posisyon ay maaaring makasira sa inyong daloy ng dugo, isipin kung ano ang mangyayari kapag ang inyong teknik ang gumagawa nito. Iyan ang susunod na pagkakamali at ito ay mas nakakapinsala kaysa sa inaakala ng karamihan sa mga kababaihan. Ikatlong pagkakamali, pag-asa sa masyadong matindi at high pressure na stimulasyon. Ito ay personal para sa maraming kababaihan na aking ginamot at ito ay isang paksang tinatalakay ko ng may malaking pag-iingat.
Nakaupo ako kasama ang mga kababaihan sa kanilang sixties at seventies na tumitingin sa akin ng may tapat na pagkadismaya at nagsasabing, "Dora de la Paz, hindi na pareho ang pakiramdam ko sa ibaba." Hindi nila tinutukoy ang kanilang emosyon. Tinutukoy nila ang pisikal na sensasyon. Inilalarawan nila kung paano ang dating nagbibigay kasiyahan ay tila mapurol na ngayon o minsan halos wala nang maramdaman. Kapag mas malalim naming sinuri ang kanilang mga personal na gawi, isang nakakabahalang pattern ang madalas na lumilitaw: mga tao ng pag-asa sa agresibo high-pressure na stimulasyon, madalas gamit ang isang malakas na vibrator na nakatutok sa isang maliit na lugar. Dahil natural na nagbabago ang sensitivity sa pagtanda, maraming kababaihan ang nag-aakalang kailangan nilang bumawi sa pamamagitan ng mas maraming puwersa. Nilalakasan nila ang bilis, naglalagay ng matinding presyon at hindi namamalayan na kinokondisyon nila ang kanilang clitoral nerves na tumugon lamang sa sukdulang antas ng stimulasyon na iyon. Ito ay nagiging isang pattern ng desensitization o pagkawala ng pakiramdam. Sa paglipas ng panahon, ang labis na presyon na ito ay maaaring magdulot ng microdamage sa mga pinong tissue at nerve endings ng vulva. Maaari itong humantong sa isang malubhang pagkawala ng sensitivity na lumilikha ng pagkadismaya at maaaring gawing hindi kasiya-siya ang iba pang uri ng paghipo mula man sa kapareha o sa sarili. Ang pinakamalungkot na bahagi ay sinusubukan lamang ng mga kababaihang ito na makaramdam ng isang bagay, hindi alam na ginagawa nila ang mismong bagay na nagpapahirap sa kanila na makaramdam. Naaalala ko ang isang partikular na babae, si Teresa, isang sesenta anyos na byuda mula sa Baguio na sinusubukang muling kumonekta sa kanyang sariling katawan. Inamin niya na sa loob ng maraming taon, ang kanyang routine sa pagsasalsal ay halos mekanikal, nakatuon lamang sa isang high-intensity na vibrator. Nang ipaliwanag ko ang pisyolohiya, kung paano nagre-react ang kanyang mga nerve at daluyan ng dugo sa patuloy na matinding presyon na iyon, siya ay natigilan. Hindi nahiya o napahiya, nagulat lamang na walang sino man ang nagpaliwanag nito sa kanya. Nagtulungan kami na ayusin ang kanyang teknik na nakatuon sa pagbagal paggamit ng mas magaan na paghipo, pag-explore ng iba't ibang lugar at pagiging mas maingat.
Sa loob ng isang buwan, sinabi niya sa akin na para siyang muling natutuklasan ang mga sensasyon na akala niya ay nawala na magpakailanman. Kaya kung napansin ninyo na hindi na gaanong sensitibo ang mga bagay, huwag agad isipin na ito ay isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Maaaring sinusubukan ng inyong katawan na protektahan ang sarili nito mula sa isang gawi na hindi ito idinisenyo para harapin. Ang banayad, maingat at iba't ibang uri ng stimulasyon ay maaaring maibalik ang koneksyon at kasiyahang iyon. Ngunit kahit na perpekto ang inyong teknik, may isang huling pagkakamali na ginagawa ng maraming nakatatandang kababaihan at nangyayari ito pagkatapos ng gawain. Maniwala man kayo o hindi, maaaring ito ang pinakapanganib sa lahat. Ikaapat na pagkakamali, pagbabaliwala sa aftermath, walang cooldown o circulatory recovery. Ito ang halos walang sinuman ang pinag-uusapan, ngunit maaaring ito ang pinakatahimik na nakakapinsalang pagkakamali sa lahat. Hindi ito tungkol sa kung ano ang ginagawa ninyo habang nagsasalsal, kundi kung ano ang hindi ninyo ginagawa pagkatapos. Nakita ko ang pattern na ito ng paulit-ulit sa aking mga nakatatandang pasyente. Magkakaroon ng sandali ng kaligayahan ang mga kababaihan at pagkatapos ay simpleng iikot o matutulog na lang iniisip na tapos na ang lahat. Ngunit hindi ito ganoon para sa inyong katawan. Para sa isang babaeng lampas sixty, bawat makabuluhang pagbabago sa daloy ng dugo at presyo ng dugo ay mahalaga. Pagkatapos ng isang orgasm, ang nervous system ng inyong katawan ay lumilipat sa recovery state. Bumagal ang tibok ng inyong puso at bumababa ang inyong presyo ng dugo. Kung hindi ninyo aktibong susuportahan ang proseso ng pagbawi na ito sa pamamagitan ng kaunting paggalaw o pag-inom ng tubig, ang inyong dugo ay maaaring magsimulang maipon, lalo na sa inyong ibabang bahagi ng katawan. May mga pasyente akong naglalarawan na pakiramdam nila ay ganap na naubos ang lakas pagkatapos ng dating nagbibigay sigla na sandali. Nag-uulat sila ng pagkahilo, pangmatagalang pagkapagod, kahit na bahagyang pagduduwal. Palagi nilang iniisip na ito ay dahil lamang sa kanilang edad o mahinang puso. Ang totoo, madalas itong dahil sa hindi magandang circulatory recovery. Naaalala ko si Divina, isang singkwenta y otso anyos na babae, na nagsabi sa akin na sinimulan niyang iwasan ang lahat ng sexual na aktibidad sa umaga dahil pakiramdam niya ay kakaiba siya sa buong araw. Kumbinsido siyang may mali sa kanyang puso. Ginawa namin ang mga pagsusuri at malakas ang kanyang puso. Ang hindi maayos ay ang kanyang post-orgasm routine.
Pagkatapos niyang matapos, mananatili siyang hindi kumikilos sa loob ng isa pang thirty minuto, dehydrated at walang galaw, hindi alam na ang kanyang katawan ay nahihirapang muling magbalanse. Nagdagdag kami ng isang simpleng cool down, ilang malalim na paghinga, ilang magaang na pag-uunat ng binti, at isang basong tubig. Nawala ang kanyang mga sintomas. Sinabi niya sa akin, "Akala ko kailangan ko nang isuko ang lahat. Hindi ko namalayan na kailangan ko lang pala itong gawin ng mas matalino." Ang malungkot na katotohanan ay napakaraming nakatatandang kababaihan ang tahimik na nagdurusa, hindi namamalayan na ang kanilang pagkapagod ay konektado sa kung paano sila nagtatapos, hindi lamang sa kung paano sila nagsisimula. Ang magandang balita ay ito ay ganap na maayos. Sa ilang maalalahaning kilos lamang, maaari ninyong suportahan ang inyong katawan, protektahan ang inyong puso at aktwal na makaramdam ng sigla at kasiglahan pagkatapos ng sexual na kaligayahan, hindi pagod. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may isang maliit, thirty segundong karagdagan sa inyong umaga na makakatulong na ayusin ang mga tao ng circulatory stress na ito at ganap na baguhin ang inyong pakiramdam? Hayaan ninyong ipakita ko kung ano iyon. Ang thirty segundong ritual sa umaga na nagpapanumbalik ng sirkulasyon. Minsan ang pinakamakapangyarihang mga pagbabago ay hindi nangangailangan ng oras ng pagsisikap. Kailangan lang nila ng sandali ng intensyon. Sa aking mga taon sa practice, nakita ko ang mga kababaihan na naghahabol ng mga komplikadong solusyon para sa kanilang pagkapagod at mahinang sirkulasyon kung kailan ang talagang kailangan nila ay isang bagay na mas simple. Dito, pumapasok ang thirty segundong ritual sa umaga, isang gawain na nagbago sa buhay ng aking mga nakatatandang pasyente sa paraang hindi nila inaasahan. Nagsimula ito sa isang pasyente na nagngangalang Celia, isang fifty-two anyos, mula sa Cebu City, na lumapit sa akin na dismayado. Hindi siya may sakit, ngunit dumaranas siya ng kakulangan sa linaw ng isip at mababang enerhiya tuwing umaga, isang makapal na hamog. Sabi niya na hindi nawawala. Sinabi niya sa akin na buhay pa rin ang pakiramdam niya sa loob at gusto niyang i-enjoy ang intimacy, ngunit may isang bagay na tila pisikal at mental na nakaharang. Matapos malaman ang tungkol sa kanyang mga gawi, ipinakilala ko sa kanya ang isang simpleng pagbabago.
Isang maikling postura na isasagawa pagkatapos mismo ng paggising o pagkatapos ng anumang sexual na aktibidad na idinisenyo upang suportahan ang sirkulasyon sa pinakanatural na paraan. Ito ang itinuro ko sa kanya at ito ngayon ang inirerekomenda ko sa halos lahat ng babaeng lampas. Tss! Humiga ng flat sa inyong likod at dahan-dahang itaas ang inyong mga binti sa pader, sa headboard o kahit na ipatong sa isang silya. Hayaang nakapahinga ang inyong mga braso sa inyong tagiliran. Ipikit ang inyong mga mata at huminga ng malalim. Manatili sa ganitong posisyon sa loob lamang ng thirty segundo. Iyon lang. Sa mundo ng yoga, kilala ito bilang legs up the wall pose, ngunit hindi ito tungkol sa pagiging flexible. Ito ay tungkol sa simpleng physics. Binibigyan ninyo ng pahinga ang inyong puso at hinahayaan ang gravity na tulungan ang inyong mga ugat na ibalik ang dugo mula sa inyong mga binti at pelvis, pabalik sa inyong puso at utak. Ang nag-iisang walang hirap na pagbabagong ito ay nakakatulong na bawasan ang pelvic congestion na pinag-usapan natin, pinapagaan ang bigat sa mga tumatandang ugat at tumutulong na muling balansehin ang inyong buong nervous system pagkatapos ng arousal. Tumawag sa akin si Celia pagkatapos ng isang buwan. Dra de la Paz, sabi niya, para bang may nagbukas ulit ng ilaw. Mas marami siyang enerhiya na bawasan ng pagka-groggy at mas may kontrol siya sa kung paano niya sinisimulan ang kanyang araw at kung paano siya nakakabawi mula sa mga pribadong sandaling iyon na napakahalaga sa kanyang self-esteem. Kung hindi ninyo pa ito nasubukan, hinihimok ko kayong subukan ito bukas ng umaga. Tangto segundo lang. Walang pagsisikap, kundi katahimikan at paghinga lamang. Ang epekto nito sa inyong sirkulasyon, enerhiya at kalinawan ay higit na malaki kaysa sa inaasahan ninyo. Konklusyon, isang aral sa buhay tungkol sa pakikinig sa iyong katawan. Kung may isang bagay akong natutunan pagkatapos ng mahigit tatlong dekada ng pagtatrabaho sa mga kababaihang lampas sixty, ito iyon. Hindi tumitigil ang inyong katawan sa pangangailangan ng inyong pangangalaga dahil lang sa tumanda na kayo. Sa katunayan, humihingi ito ng higit pa mas maraming intensyon, mas maraming pag-unawa, at mas maraming respeto. Ngunit napakarami sa atin ang dumadaan sa mga taong ito na iniisip na dapat na lang nating tanggapin ang isang mabagal na paghina.
Mas kaunting enerhiya, mas kaunting sensitivity, mas kaunting sigla na para bang ito ay isang hindi maiiwasang bahagi ng kasunduan. Narito ako para sabihin sa inyo na hindi kailangang maging ganyan. Pinag-usapan natin ang apat na karaniwang pagkakamali, lahat ay nakasentro sa inyong pribadong gawain sa umaga. Ang pagsasalsal sa sandaling magising, nang hindi umiinom ng tubig, ang paghiga ng flat sa paraang humaharang sa daloy ng dugo, ang pag-asa sa matinding presyon na nagpapapurol sa inyong mga nerve, at ang paglaktaw sa recovery na kailangan ng inyong katawan pagkatapos. Hindi ko ito sinasabi para takutin kayo. Sinasabi ko ito dahil nakita ko kung ano ang nangyayari kapag ang mabubuting kababaihan ay tahimik na nagdurusa, iniisip na ito ay dahil lamang sa kanilang edad o mas masahol pa isang bagay na dapat ikahiya. At nakita ko rin ang hindi kapani-paniwalang pagbabago na nangyayari kapag ang mga parehong kababaihan na yon ay natutunan ang katotohanan, gumawa ng ilang maliliit na pagsasaayos at nagsimulang maramdaman ang pagbabalik ng kanilang sariling lakas. Walang kahihiyan sa pagnanais na makaramdam na buhay konektado at masigla. Mayroon lamang karunungan sa pag-aaral kung paano protektahan ang pakiramdam na yon. Hindi ninyo kailangang baguhin ang inyong buong buhay. Minsan ang pagbawi ng inyong enerhiya ay kasing simple ng paghihintay ng ilang minuto pagkatapos ninyong magising, pagbabago ng inyong posisyon, pagpapalambot ng inyong pag-ipo, o paglalagay ng inyong mga binti sa pader sa loob ng thirty segundo. Ang mga ito ay hindi malalaki at mahihirap na gawain. Ang mga ito ay maliliit na gawa ng paggalang sa katawan na nagdala sa inyo hanggang dito. Nagpapadala sila ng isang malakas na mensahe na nakikinig pa rin kayo, namumuhunan pa rin kayo, at kasali pa rin kayo sa laro. Nagbasa kayo hanggang dito sa isang dahilan. Mahalaga sa inyo ang inyong kalusugan, inyong kasarinlan, at inyong dignidad. Sinasabi nito sa akin ng isang bagay na makapangyarihan, hindi pa kayo tapos. Ang inyong pinakamahusay na mga taon ay hindi kailangang nasa likuran ninyo. Kaya hayaan ninyong ito ang maging paalala sa inyo. Hindi kailanman huli para muling makaramdam ng lakas. Hindi kailanman huli para bawiin ang inyong enerhiya. At hindi kayo nag-iisa sa prosesong ito. Narito ang aking aral sa buhay para sa inyo. Ang pinakadakilang lakas na maaaring taglayin ng isang babae habang siya ay tumatanda ay hindi ang pagtanggi na nagbabago ang kanyang katawan, kundi ang pagkakaroon ng karunungan na umangkop at makinig sa kung ano ang kailangan nito. Kung nakarelate kayo sa mensaheng ito, hinihikayat ko kayong mag-iwan ng komento sa ibaba.
Ibahagi ang inyong sariling mga karanasan o tanong. At pakiusap ibahagi ang artikulong ito sa isang kaibigan, kapatid o sino mang babae sa inyong buhay na maaaring kailangang marinig ito. Hindi ninyo alam kung kaninong buhay ang maaari ninyong mahipo sa simpleng gawaing ito ng pag-aalaga.